May dagdag na pwersa na demolition team ang dumating guys. Isang truck na pwersa ng uh, demolition team ang dumating. Ayan, no. At si ano, oy, si Foreman. <laughs> Guys, ayan na si Foreman Wancho. Ayan, at dumating yung kanyang mga tao, yung mga kasama niya. Ayan, ang dami. Hello. Saan kayo galing? Ang dami niyong bitbit ah. <laughs> Ang daming bitbit oh. <laughs> Nag, nag, ah, kasama mo sila? Ah, saan?
Sa may uh, MacArthur Bridge.
Ah, MacArthur Bridge. Ayan oh. Hello.
Nakakuha ko doon ng ano eh.
Ah, may demolition din doon. Ah, okay.
Sila nakapagsabi sa akin.
Ah, okay.
Punta daw ako dito.
Oo.
<laughs> Nagano ko, nag-text ako sa iyo ah.
So, ayan guys. Hello po. Very good ba, Yorme? Okay, thank you po. Wala akong na-receive, idol. Ay, hello, sir. <laughs> Good morning, sir.
Dito kanina. Doon ako kanina sa MacArthur Bridge.
<laughs> Ayan si sir, oh. <laughs>
Mga tabo ko. Boss! Nakita ko ni, oh, ba dito ka naman? <laughs> Si Engineer Bulanon.
Ah, ah, si Sir Bulanon.
Dala ko doon sa ano pa sa
Yan. Si, si Sir Bulanon po yan, guys. Si Sir Bulanon. Yan, good morning, sir. Sa ano, sa mga fans natin, <laughs> sir. Engineer Bulanon yan. Siya yung uh, siya yung hepe. Uy! Ano ka? Edwin D. Long time no see, Edwin D.
Pasig River.
Ah, galing na rin pala sila, may dinimulis na rin pala po silang bahay, guys. So ito yung ano, ito yung uh, construction, yung rasak na inano ngayon ni Yorme. Yung uh, sinampahan niya ng kaso yung uh, kontraktor. Ayan, oh. Uh, illegal, illegal demolition, illegal uh, construction, lahat, uh, ayan, oh, sinampahan niya ng kaso, guys. Si Chief Bulanon ay nandito na, guys.
Oh.
Mami Ting dyan nakatira dati.
Ha?
Dito, dito si Mami Ting.
Ah, dito? Ngayon, nasa condo na yata siya, di ba?
Nandun na ako sa unahan, nakatira.
Ah, okay.
Eh sige, Yabs, ha.
Sige, sige.
Tuloy lang dyan.
Ilang taon na tong ano, barangay na to? Matagal na?
Matagal na yan.
Oo.
Sa amin, sa Bangkit.
Ah. Sige, padadaanan ko yung bahay mo.
Ha?
<laughs>
Tagal na yan.
Ah, tagal na pala yan. Okay. So, dumami guys. Ah, ang dami. Dumami ngayon yung demolition team. Galing sila sa demolition din, no? Ah, ito yung kasama ni ano, ni Hepe, ni Chief Bulanon, guys. Ayan, oh. Dami rin nilang dalang mga ano, mga kalakal na yan, oh. <laughs> May mga ano pa, punong-puno, oh. Siyempre kasama natin si ano, kasama si Foreman Juancho. Shout out guys sa mga nakakakilala kay Foreman.
Layo-layo ng truck. Ano ba si Edmond?
Dito, pamakarga na natin yung ano. Edmond!
Halika nga rito. Pag hindi kita kailangan, pupunta ka dyan.
<laughs>
Doon ka lang sa truck, iabante mo kasi kaka... Ah,
Ikakarga na nila guys.
Nilagay sa unahan na itong truck na to. Wala doon sa unahan.
Kakarga na nila yung uh, mga ano, mga kahoy.
Yung binamaso na, oh. Winawasak, oh. O, yun, laglag pa. Winasak-wasak na guys. Nilamulamutak na yung barangay three three four. Hoy! Muntik na. Guys, pahingi naman ako ng like. Pa-like naman ako guys. Ah, three hundred seventy-three tayo. Ah, samantalang yung like ko ay fifty-two pa lang. Pa one hundred po natin. After one hundred, okay na po yan. one hundred lang po ang aking hinihinging like guys. one hundred lang po, pa ano na lang. Pagtulungan na po natin yung like guys, one hundred like lang. At sasamahan po natin to hanggang sa matapos. Sandali lang to eh. Kasi sa dami ng tao eh. Kapag ka natanggal po nila yung bubungan, dire-diretso na po to. Pag natanggal lang po yung bubong nito, ay tuloy-tuloy na ang uh, sibakan nito. Dahil sandali lang yung ano yan, malambot lang yung ano eh, yung semento. Pagtulong-tulungan po natin yung like guys, one hundred po. Pa one hundred po ng like.
Opo, ang uh, mission kasi ngayon ni Yorme, guys, uh, luma man o bago, basta naka-obstruct sa bangketa, ay padidemolish po niya. Uh, luma man o bago. Basta kasi ito, nadaanan ni Yorme ito, guys, galing siya ron sa library. Kasi yung library, pagagawa po niya. Ayun po yung library, oh. Yung kulay blue. Dinidemolish na rin po. Dinidemolish na rin yung uh, library na yon. Oy! Sige! Kaya obstruction po, pagka obstruction at nakita ni Yorme, tanggal. Luma o bago, tanggal. O, so wala pong uh, inaano rito kung maluma man siya o bago siya. Dahil ang uh, programa ngayon ni Yorme ay linisin ang Maynila. Linisin, linisin, alisin ang obstruction, ibalik sa, sa tao ang bangketa. Yon, okay? Salamat po, seventy-five like na po tayo. Konti na lang, pa one hundred na lang po para uh, ma-recommend po yung channel natin. one hundred like po ang aking hinihingi, guys. Konting-konti na lang. seventy-five like na po tayo. Daming ano, yung uh, scoop. Yes, make bangketa great again. Kailangan po madaanan ng tao. Yes, konti na lang. eighty-two na po yung like natin. one hundred lang. Ah, uh, humihingi lang po ako ng one hundred. After nyan, no, uh, wala na po kayo maririnig na manghingi ng ano, no, ng like. Po. Pagtulungan po natin yung like, guys. I one hundred po natin.
Kita mo, linis na, oh. Nawala na yung mga ano rito, oh. Tara, lipat naman tayo. Dito naman tayo sa kabilang uh... Opo, shout out po kay Bibot. Shout out daw po kay Bebot. Bebot nga. Bebot nga. <laughs> So guys, tanawin nyo na po ang inyong barangay sa mga na barangay three three four. Ang huling sulyap ng barangay three three four guys. Huling sulyap sa barangay three three four. Dahil kasalukuyan po ngayon ay dinidemolish na. Any moment ay mawawala na po yung kwento nitong barangay three three four. Isa pa po, ang ganda.
Tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Paalam na aming barangay.
Sige na, ma'am. Ma'am, sige na, ma'am.
Dinadaan na lang po sa kanta ng mga residente yung kanilang barangay guys. Isa pa po, isa pa, isa pa, isa pa. Baka mag-viral.
Oo.
Paalam na aming barangay.
Buti dito mababait. Buti dito mababait. Walang bunganga.
Oo, hindi kagaya sa two zero eight.
Oo. Hinahara, hinaharas kami doon.
Oo. Oo.
Law-abiding citizen.
Guys, ang babait ng mga residente dito sa barangay three three four. Hindi, hindi sila dalahera. Hindi kagaya ng mga ibang barangay, oh.
Wala. Mabait, mababait sila, oh.
Kagawad, ang bait nila.
Doon sa kabila ng aaway.
Oo.
<laughs>
Ayaw nila sa vlogger doon sa kabila eh.
Ayan, oh, mababait sila.
<laughs> Ang babait nila guys.
Sige, ma'am. Ulitin niyo nga, ma'am, yung kanta niyo, ma'am.
Ulit nga yung kanta, ang ganda.
Oo.
<laughs>
Sige na nga.
Ah, dito, uh, uh, for the first time po ako nakakita ng ah, demolition na wala pong hiyawan, walang tumututol, walang ah, nagsasabi o walang nagmumura. So dito po ay kanta lang ang narinig ko. Ang ganda ng awit nila kanina.
Kagabi pa lang, nagano na kami, kagabi pa lang na... Kagabi pa lang, uh, nag-iyak na iba. Pero tanggap na po namin naman lahat.
Tanggap naman, ma'am, no? Pero may plano ang lungsod ng Maynila para sa inyo.
Ewan po namin, pero sana meron.
Oh, yeah.
Ang masakit lang kasi sa amin, sir.
Wala po kaming barangay ngayon sa kami.
Ang masakit sa amin kasi wala kaming barangay hall. Wala kaming...
Pwede naman, ma'am, eh.
Oo nga.
Ma
Paano po kung man, pa, kami mga tanod, paano kami magbabantay kung wala po kaming pupugaran?
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang.
ma'am, ma'am, pero ito yung good news.
Wala kami sisilungan. Ha?
Yung ah, library ay paggagawa ni, Di, ni Yorme.
Opo, ni Yorme daw po.
Oh, para po sa mga ano yan, mga nag-aaral.
Oh, yung katabi po kasi ng barangay, guys.
Nag-promise naman po si Yorme na yung barangay hall ililipat sa ilalim ng...
Oh, yun. Ayun, gaganda pa pala. Oo. Kasi,
Tanong ko, wala po kasi ngayon. Kaya paano kami? Saan kami sisilong?
pero yung sa Magsaysay po kasi inumpisahan na, ma'am.
Tanggap naman po namin kasi hindi lang naman siguro tong barangay ang gigiba talaga ngayon.
Opo, kung meron naman po, kung, kung gagawa naman po.
Hindi naman plano si Yorme, okay naman. Kaya wala naman kami mga...
No comment.
Hindi naman po kami tulad ng ibang barangay na nakikipag-away.
Kaya lang, siyempre malungkot po talaga.
Hindi po. Hindi po kami ganun minulat ng chairman namin.
<laughs>
Malungkot talaga kasi tagal na namin dun eh.
Sin- siguro, ma'am, may sentimental value to,
Ayo.
Opo.
ma'am.
Yun lang meron.
Oh, yan, talaga.
Oo.
Yan po yung naging, yan po yung naging pangalawang bahay namin.
Marami na. Bahay na namin.
Ah.
Yung una naging chairman namin, pinamatayan na yan.
Oo. Yung unang chairman namin dyan, yan na yung namatay.
Ah.
Ah, last year lang namatay. Nabutan niya pa.
Ayun. So, ang ganda nung naririnig natin, guys, ano, very supportive po sila kay Yorme kasi yun nga po, 'di ba, pinakita ko sa inyo yung ah, library ay uh, dinidemolish na po ngayon at siyempre tatayuan.
Opo, we love you, Che. We love you, Yorme. Sana po mapagawa na kami ng barangay.
Oh. Ayan po. So, yan.
Para meron po kami silungan.
Hindi ba yung kulay green na blue na yun?
Yun nga, yung library, pagagawaan po yun.
Library oh.
Yung sa Magsaysay kasi five story.
Dating laboratory.
O yun, no?
Oo, ayusin daw yun eh.
Lalagyan ng mga computer, senior citizen na office, yung mga senior pwede na pong magtatambay-tambay doon. Ayun, yan ang gusto ni Yorme. Ayan, ha, kaya,
At alam naman po namin hindi kami pababayaran, pababayaran ni Yorme.
Kagaya doon sa may Paco sa Sacramento.
yeah. Yun nga, yung sa Paco, sa Magsaysay.
Katayuan din ng apat na palapag doon. Computer uh, MacBook daw yung ilagay.
Wala po kami idea dun eh.
Tingnan niyo po sa aking vlog. <laughs>
Mayroon na yan, ma'am.
Si Yorme din, ang nag
Opo, Yabagiz Vlog po. Kaha actually, kahapon po yun, nag-groundbreaking na.
May na-post na yon. Oo. Iyon po ay dinadaanan ko doon mismo araw-araw.
Groundbreaking. Yon. Kaya I'm sure mapap... Hello, ay, Forman.
Ay, siya po yung uma, siya yung may team song dyan.
Ayan. At napaka-supportive po ng mga ano guys, ng mga residente rito dahil na nakikita po nila yung future. At yung sinasabi ko pong library ay ayun po, oh, yung kulay blue.
Ayun po yung kulay blue na may ano, may programa po si Yorme doon na patatayuan po yan uli ng panibagong building na. Yung maano, kasi lumang-luma na nga po yan, no? Lumang-luma na, dinidemolish na rin po ngayon. Ayan. So patatayuan po yan ni Yorme ng panibagong building. Ay, hindi ko lang po sure kung kapareho nung sa Magsaysay Paco, ano? Sa may Paco Magsaysay. Hindi ko lang sure kung ganun ang itsura, pero one hundred percent po ay uh, building po yan. At yan ay magiging uh, ano, tambayan na ng mga estudyante, mga bata, dyan na magkukomputer. At alam nyo ba, napakaganda kasi sinabi ni Yorme mismo doon sa talumpati niya doon sa Magsaysay na branded pa po yung eh, ano, ilalagay niyang mga computer doon, no, no? Biro mo, MacBook, Apple pa yung kanyang ilalagay. At isa, pangalawa, ay uh, tambayan po ng mga senior natin. Yon, <laughs> di ba? Magiging tambayan po ng senior. At I'm sure ganyan din ang gagawin ni Yorme dyan sa ano na yan. Marinig nga natin doon sa mga residente, no? Masakit man daw na makita dahil naging pangalawang bahay na nga daw po nila ito. Pero nangako naman daw sila, si Yorme sa kanila na gagawa ng mas maganda, komportableng barangay at siguradong wala sa bangketa. O, di ba?
Ayan, minamadali na talagang gibain.
Oo.
Ang
Kailangan hindi na abutin ng tanghalian ito. So nag-aapura si Chief kasi marami pang pupuntahan yan.
Ah, total na. Oo.
Wala pa? Wala pa. So yung mga ano, mga ano doon guys ay uh, pina, pinatabi ni Chief. Baka mabasag daw. Yung mga importante doon na ano.
Si Foreman guys. Ito yung uh, nakilala natin magaling na foreman guys. Oh. Siya yung uh, nagpabagsak ng three one three. <laughs> At siyempre si uh, Foreman Wancho. Magkatuwang yan sila guys.
Wala na itong tumando. Tato! Tato! Huwag kang mag-flooring! Huwag kang mag-flooring! Tao sa baba! Masunog yan! Mga dingding lang! Yung dingding!
Dito sa taas.
Tulong-tulong na guys, tulong-tulong na. Kailangan itong maghapon na to ay uh, malinis itong uh, lugar na to. Thank you guys, good night guys. Salamat sa mga viewers po natin. Ay, layo kayo dyan, layo. Ma'am, tabi ma'am. Ma'am, sa susunod yung bata sa ano ha.
Ang Oo. Sakop niya to. Pero hindi hindi siya nagpagawa niyan. Alvarez. Ayun oh. L R T. Ayan L R T oh. Rizal Avenue yan. Janico! Ay, sorry po. Ah? Maamoy. Hello.
Paano malalaman sa clearing ngayon?
Ha?
Paano malalaman?
Tinignan sa ano? Sa Facebook.
Ah, Facebook lang?
Sa ano? Sa Messenger.
Yeah?
Oo. Nag nag-text si Alvin ah.
Ah, sinabi?
Pinakita niya yung yung ano, yung picture ni hindi.
Ah, hindi pa nanggaling kay Sir Lemuel?
Hindi.
Ha? Sinabi niya, biglaan na lang. Wala nang timbre dito eh.
Wala, wala. Ako nga lang vlogger dito at saka si ano eh, si Tropa.
Ah? Sabi si Yabagis, nandito pala siya eh. Ah, binato ni Alvin? Binato ni Alvin?
Oh, hindi, nakita ko lang. Eh, dyan lang ako eh. 'Di ba? Diyan lang bahay ko. Nakita ko lang sa Messenger. Kaya nung inano ko, kung papunta na ako ng three, two zero three ay two zero eight, daanan ko muna to.
Kasi alam ah, nakita mo?
Nakita ko nga oh, yung bubungan pa lang.
Ah,
Alas siyete daw sila nag-umpisa.
akala ko, akala ko kwanto, barangay eight.
Hindi.
Doon ako dumaan eh, punta na, di ko nakita eh.